Ayan po, nagpe-picture taking po sila. Perfect ang view. Ang ganda naman ng view dito.
Leave me, baby. Don't wanna
Nagpe-picture taking muna daw po sila.
Please just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't
Hello guys! Ang lamig po dito.
want some space.
Ang sarap ng tubig.
Think about it. Maybe separate is better,
Ayan po, Punta Almara Beach.
Till forever, forever.
Ano, nag-uuran?
Ayan, naka-live. Video lang.
Video. Ayan po yung mga kasama ko, nagpipicture-picture po. Mag-hi ka mo! Maliligo ka, Krisha? Maliligo ka?
Na-picture lang po.
Mag-hi ka?
Hi.
Noy, maliligo ka?
Hindi.
Malipot, ne! Malipot? Ito po, swimming pool. Ito po, dagat. Ayan, sa harapan. Hindi ka makaligo, Krisha? Hindi ka maliligo?
Hindi pa po. Hi guys.
Ang tagal. Ayan po si Kathleen, birthday. Magsiswimming na lang daw. Yun na lang daw ang celebrate ng birthday niya. Mag-swimming na lang. Nantok na dyan sino? Si Ai.
Bato pala.
Bato pa. May deliver kayo dito? Jobs?
Hello guys. Kararating lang po namin. Alas 7 na po ng gabi.
Kuya, iba na
Ayan po. Ayan po yung mga kasama ko. Napagod daw po sa biyahe. Ayan. Ayan. Papasok na po kami. Ayan po yung mga kasama ko. Ang layo po pala.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile.
Ayan po, magbabayad na po kami ng entrance dito. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Kaya nakaiba siyang pagbangon.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9 po kami. Dito po kami sa Punta Almara Beach Resort. Birthday ni Kathleen. Ayaw niya po maghanda kasi masyado po daw magastos at saka nakakapagod daw yung maghanda. Gusto niya po mag-ano na lang daw po, mag-swimming na lang daw po kami. Ito po yung pamangkin ko, ayan no.
Hi guys!
Kasama po namin dito, tsaka po yung boyfriend niya kasama. Ito po kasi ang gusto ni Kathleen, mag-swimming na lang daw po kami.
Paano mo
Ito na lang po ang handa. Ito na lang po ang handa niya. Konti lang po ang nai-prepare namin. Bumili na lang po kami. Hindi na po kami nagluto kasi wala pong mag-asikaso, walang magluluto kasi wala na pong oras. Pag bumili na lang po kami, ayan.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever let you walk in my heart if you want to.
Yan po ang handa ni Kathleen. Konti lang.
You can
Konti lang po ang handa. Kasi yan po ang ano niya, gusto niya simple lang. Kaya yan. Mag-swimming na lang po kami.
anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets.
Ito po, palabok,
secrets, no, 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 no secrets.
pansit,
Show you all my feelings.
cake, puto, tsaka po ito, pork chop na baboy. Niluto ko po. Konti nga lang po. Hindi ko kasi alam na marami kami. Kaya konti lang niluto ko.
Baka matutulog. Ay, pinauna ka, may mga uling ang mukha mo.
Yan po, konti lang po na ano namin.
May letter dyan?
Birthday to you. Happy birthday to you.
Letter? May letter kami ni?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday. One more. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
To you.
Oh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow.
Mag-blow ka na.
Blow, blow, blow.
Mag-wish ka na.
Imagination.
Mag-wish ka.
Lighted.
Mag-wish ka.
<laughs>
Sana
Ano wish mo?
Anong wish mo, message?
Anong wish mo?
Maging
Ah, secret daw. Secret daw. Oh, kain na tayo. Kain.
Oh, karakanan na.
Hello. Magkabebe. Joke lang, joke lang.
Dahil mo na, dahil mo na.
Joke lang, joke lang.
Nag-eskwela pa.
Ay, kabibi na daw. Alam, maunang pa si Nunoy, yan. Nunoy, maunang pa pagkabibi na na. Yung mag-wish ka.
Gom.
Yung makanin?
Kutsara.
Kutsara, da, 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 da.
Kutsara.
Pansit na.
Kutsara, oh.
Happy birthday to you. Tututong. Sa kong bangus.
Uy, ano, ugak, ukag mo, ukag.
Yun na. Yun na.
Hindi, ilag na yan. Ilag na yan. Tapos ka.
No. Kakainin si Habi.
Ayun, oh, pansit.
Kakainin si Habi.
Pansit, pansit, pap.
Hmm.
Ano mo na yun? Basa, basa, basa.
Sige po, hindi tayo nag-pray.
Ay, ano, pray ako. Thank you po.
Nag-pray ka? Saan ka nag-pray?
Kasi ano, baso pe. Baso.
Madali lang, bulog si mama. Ano tayo pala niya? Ay po.
Ang oras po ngayon ay 7 a.m. ng umaga. Good morning po sa lahat. Ayun yung mga kasama ko nagpi-picture taking. Ayan. Nagpi-picture-picture po sila.
Leave me, baby.
At si Starax po tulog. Nandiyan po sa cottage.
This just hurt me.
Tulog pa po.
Think about it, think about it.
Ang sarap po palang matulog dito.
Like you don't wanna break.
Yan po yung mga kasama ko. Nagpi-picture-picture po.
About it, think about it. Maybe separate is better, better.
Ito po. Ayan yung mga cottage dito. Dito daw po ginaganap pag may okasyon daw, po, kasal, may party, pwede daw po dito. Dito daw po ang ginaganap. Kung gusto mo daw po, pwede daw dito ang reception. Yan. Yan po sa may stage na yan. Tuwing Sabado at Biyernes, may banda daw po dyan. Marami daw pong tao dito. May mga kumakanta daw po dyan na banda. Mga taga-ibang lugar po yata pumupunta dito. Dinadayo po itong lugar na to kasi maganda talaga. Ayan po. Ito po ang mga cottage dyan, oh. Ang gaganda. Saka malinis po. Kasi white, white sand pala dito. Oh, ang linis. Diyan po kami. Diyan po kaming cottage.
Pero kaya sablay.
Diyan po ang cottage namin.
Malulubot mong man mo na maupo ng mga akos. Hindi man nato pag may naganap.
Yan po. Ito po ang mga cottage dito. Ang gaganda. Saka malinis.
Kaya
Ito po ang magandang swimmingan dito sa Bicol. Ito po ang pinakamaganda at pinakasikat dito sa Bicol. Wala lang pong sinabi yung ibang beach resort. Dito po kumpleto. Ayan, pag may bihisan po, ayan o. Yan ka magbibihis. May CR dyan, may lababo, may tubig.
Ayan po. Ang ganda. Yan. CR, lababo. At may bihisan pong kwarto. Kapag po magpapalit ka ng damit. Halimbawa, magpapalit ka ng swimsuit mo. Dito po. Ayan. Ayan po. May lababo, ayan. Kung gusto mong maghilamos, magsipilyo, ito po ang CR. Ayan po ang bihisan. Ito po. Sa taas, ayan. Kung magka-cottage ka po sa taas, ayan po. Dito lang po kami sa baba. Ayan po. Sa may anahaw na kubo. Okay na po kami dyan. Ang ganda nga po paggabi. Ang daming ilaw. Masaya po kami dito. Na nag-swimming po kami dito eh. Ang saya po namin kasi ang ganda po ng lugar po. Yan. May mga upuan po. Ito oh. Yan. <clears throat> Ang ganda. Hindi hindi ka po talaga magsisisi pag pumunta ka po dito. Ayan oh. Ayan. Saya-saya po namin dito. Kasi ang ganda ng view. Ayan. Ito po. Ayan po. Almara. Almara ang pangalan. Ng may-ari po yata nito. Almara. Ayan. Ayan po. May janitor po dito. Ayan no. Tagatapon basura. Ayan. Mga cottage po dito. Anahaw. Sa gabi po ang daming ilaw dito. Sa cottage na to. May mga Christmas light po. Ayan. Ayan po. Ayan.
Yeah. Call me when you want, baby, I can take it in my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah.
Ang linis po ng lugar nila. Kaya maganda ang view nila kasi ang linis po. Walang basura. May janitor pong tagalinis dito. Yan na po ang dagat. Kitang-kita na po.
I remember when we were staring at a photo.
Kagabi, hindi po nakikita.
Don't forget the way you look me in the eyes.
Turog pa. Ito si Kathleen.
And I keep you in my heart.
Kathleen.
In my heart is where you are.
Ayan yung birthday celebrant.
I still think of you when you're coming back.
Ayan po ang dagat. Ang ganda.
I remember when we were staring at a photo.
Ang dami nang naliligo.
Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you when you're coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah. Call me when you want, baby, I can take it in my heart. Oh, yeah.
Ayan po ang daming naliligo.
Give me your love, yeah.
Ang daming naliligo. Ang saya-saya po. Ang saya-saya po dito. Lalong-lalo na po pag maraming tao. Ang saya-saya dito. Ngayon po, pagpunta namin dito, medyo konti ang tao. Pero pag Biyernes at Sabado daw dito, ang dami. Dinadayo daw po ito ng mga tao. Kasi ang ganda ng view nila.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, baby, when you need someone to cover you, no weather. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You
Ayan po sila sa ano, sa malayo. Ayan po sila sa malayo. Natatakot po kasi ako doon sa malayo. Kasi baka mahulog po itong cellphone ko, sayang. Basa. Sira po ito. Oh. Malalaglag to! Hello guys, pauwi na po kami. Tapos na po yung pag-swimming namin. Uuwi na po kami. Ayan po, nakabihis na po. Wala, hindi pa nga po hapon. Uuwi na daw. Anong oras pa lang? Alas 10 pa lang ng umaga. Uuwi na daw po. Nagyayaya na. Mr. Rax! Mr. Rax!
Ay, ito po. Pagod.
Pauwi na po kami guys. Ayan. Tanghali na kasi. Hindi pa po kami nagla-lunch. Sa labas na lang po kami magla-lunch. Pauwi na po kami.
Mga Ivan,
May nawala.
Ay, di mo itong tsinelas na saro.
Ayun na, ito nasa irarom na maray.
Ano na yan, iba naman.
Ay. Magay ka, Nay. Uwi na kami. Thank you, Punta Almara Resorts Beach. See you next time.